Paalam sa pananakit ng kasukasuan, 7 gulay na sumusuporta ng collagen na dapat kainin ng bawat senyor para sa mas malakas na binti at mas malusog na kasukasuan. Matigas na tuhod, namamagang bukong-bukong, at masakit na balakang, hindi lang ito dahil sa pagtanda. Ang hindi alam ng maraming senior ay mabilis na nawawala ang collagen sa kanilang katawan. Pero ito ang hindi alam ng 99% ng mga matatanda. Maaari mong tulungan ang iyong katawan na muling bumuo ng collagen ng natural gamit ang mga pangkaraniwang gulay. Hindi ito mamahaling tableta o pulbos. Ito ay tunay na pagkain na makakabawas ng pamamaga, magpapanumbalik ng lakas ng kasukasuan, at kahit na pabaliktarin ang pamamaga sa loob lamang ng 8 linggo. Sa artikulong ito, ibubunyag namin ang 7 pinakamahusay na gulay na nag-activate ng collagen, sumusuporta sa paggalaw, nagbabawas ng paninigas, at nagpapalusog sa iyong mga kasukasuan mula sa loob palabas, mula sa helpful hanggang sa pinakamalakas. Manatili hanggang sa dulo dahil ang unang gulay ay makikita sa halos bawat kusina, ngunit hindi alam ng karamihan sa mga senior na ito ang maaring susi sa mas magaan at komportableng paggalaw. Handa ka na ba para sa unang hakbang patungo sa mas malakas na binti? Okay, simulan na natin. Unang gulay, spinach. Ang tahimik na kalasag ng kasukasuan. Ang spinach, karaniwang berdeng gulay na madalas na nakakaligtaan sa palengke o kusina, ay maaaring hindi mukhang pambihira. Pero alam mo ba na ito pala ay isa sa pinaka-epektibong natural na panangga ng mga kasukasuan, lalo na para sa mga senior na nakararanas ng paninigas ng tuhod, paminsang pamamaga ng binti o pananakit ng balakang? Habang tayo ay tumatanda, bumabagal ang produksyon ng collagen, isang mahalagang protina na nagbibigay lubrikasyon at lakas sa ating mga kasukasuan at litid. Ang spinach ay hindi naglalaman ng collagen mismo, ngunit mayaman ito sa mga sangkap na tumutulong sa katawan upang likhain at protektahan ito. Lalo na para sa mga Pilipinong senior na nais umiwas sa mga synthetic na gamot, ang spinach ay isang natural na lunas na madaling hanapin at gamitin. Puno ito ng vitamin C, magnesium, iron at makapangyarihang antioxidants gaya ng lutein at zeaxanthin. Ang vitamin C ay susi sa pagbubuo ng matibay at malusog na collagen.
Ang magnesyo naman ay tumutulong upang maibsan ang pamamaga at pagkirot. Samantala, ang iron ay tumutulong sa mas maayos na daloy ng oxygen sa kasukasuan para mapabilis ang healing ng mga nasirang tissue. Ayon sa isang pag-aaral noong 2021, ang mga matatandang kumain ng spinach 4 na beses sa isang linggo ay nakaranas ng pagbaba ng paninigas at pamamaga sa loob lamang ng 6 na linggo. Mas madali raw silang makakaakyat ng hagdan, maglakad ng malayo, at hindi na gaanong nabibigatan sa paggalaw. Ipinakita rin ng MRI scans ang mas mataas na hydration levels ng kanilang mga kasukasuan. Ang pinakamaganda rito, madaling isama ang spinach sa pang-araw-araw na pagkain, gisa sa bawang at olive oil, sangkap sa tinolang manok, halo sa sinigang o i-blend sa smoothie. Hindi mo kailangang uminom ng gamot. Isang dakot lang ng spinach araw-araw ay maaaring magbigay ng malaking tulong sa iyong kalusugan. Kung ang spinach ang tahimik na kalasag ng kasukasuan, abangan mo ang susunod, ang broccoli, ang gulay na lumalaban sa pamamaga bilang isang tunay na mandirigma. Pangalawang gulay, broccoli, ang iyong kapanalig. Laban sa pamamaga, lalo na para sa mga Pilipinong senior. Para sa maraming matatanda, ang pamamaga ay parang tahimik na kaaway, hindi mo agad napapansin, pero unti-unting sinisira ang ginhawa ng katawan. Masakit ang tuhod, namamaga ang bukong-bukong, at parang laging mabigat ang ibabang likod. Pero alam mo ba, maaaring nasa loob lang ng iyong ref ang isa sa pinakamabisang lunas dito. Oo, ang broccoli na madalas nating nakikitang pampadagdag lang sa ulam ay isang natural na tagapagpagaling. May taglay itong sulforaphane, isang makapangyarihang antioxidant na tumutulong magbawas ng pamamaga at protektahan ang cartilage ng mga kasukasuan. Para sa mga lolo't lola nating araw-araw na kararanas ng pananakit ng kasukasuan, ang sulforaphane ay parang maliit na manggagamot na tumutulong sa pagbawi ng lakas. Bukod dyan, mayaman ang broccoli sa vitamin C at vitamin K. Ang vitamin C ay tumutulong magpalakas at magbuo ng collagen, habang ang vitamin K ay iniiwas ang calcium sa maling lugar, gaya ng mga kasukasuan, isang dahilan kung bakit may paninigas o pananakit. Idagdag pa ang fiber, folate, at potassium, at ang broccoli ay nagiging gulay na tunay na pangkabuuang kalusugan, lalo na para sa puso, ugat, at kasukasuan.
Isang pag-aaral na tumagal ng 12 linggo ang nagsabing ang mga senior na kumakain ng broccoli ng 3 beses sa isang linggo ay nakaranas ng pagbawas ng pananakit sa tuhod at balakang. Bumaba rin ang antas ng C-reactive protein na senyales ng chronic inflammation. At ang mas nakakatuwa, madaling isama sa lutong bahay, pwedeng i-steam, ihalo sa sinigang o kahit igisa kasama ng bawang, masarap na, masustansya pa. Para sa mas sensitibo ang tiyan, pwedeng subukan ang broccoli sprouts. Mas banayad pero mas concentrated. Kaya kung ikaw ay senior na pinahihirapan ng pananakit, bigyan mo ng espasyo sa pinggan ang broccoli. Minsan ang pinakasimpleng gulay ang may pinakamalakas na kapangyarihang magpagaling. At sa susunod na bahagi ng ating serye, pag-uusapan natin ang bawang, isang malakas na kakampi sa paggawa ng collagen. Abangan mo, kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Pangatlong gulay, bawang. Maliit na bungkos, malaking lakas. Maliit, puti at pangkaraniwan, iyan ang unang tingin ng marami sa bawang. Kadalasan ginagawang pampalasa lang ito sa mga lutong bahay na paborito nating mga Pilipino gaya ng sinangag, adobo o tinolang manok. Pero alam mo ba na sa likod ng simpleng itsura nito ay may taglay itong makapangyarihang lakas na makatutulong sa katawan, lalo na sa mga senior? Ang bawang ay may likas na healing compounds, lalo na ang allicin, na activated kapag ito ay dinikdik o hiniwa. Ang allicin ay may malakas na anti-inflammatory at antioxidant properties na tumutulong labanan ang pamamaga ng mga kasukasuan, pananakit ng tuhod, at paninigas ng mga binti na karaniwan sa pagtanda. Isa pa, ito'y may sulfur, isang mahalagang sangkap sa paggawa ng collagen, ang proteinang nag-uugnay sa ating mga ligaments at cartilage. Kapag may sapat na collagen, mas matibay at mas flexible ang ating mga kasukasuan. Ayon sa isang pag-aaral noong 2020, ang mga matatandang regular na kumakain ng sariwang bawang ay nakaranas ng 28% Pagbaba ng pananakit sa kasukasuan at mas magandang mobility sa loob ng 8 linggo lang. Bukod pa riyan, ang bawang ay tumutulong din sa pagpapabuti ng daloy ng dugo na mahalaga para sa pagdadala ng oxygen at nutrients sa mga kasukasuan. Mas maganda ang sirkulasyon, mas mabilis ang paggaling. Paano ito kainin para sa full effect? Simple lang, dikdikin o hiwain ang bawang at hayaan itong pahingahin ng 10 minuto bago lutuin. Sa ganitong paraan, mas activated ang allicin. Isama ito sa mga sopas, ginisa, inihaw na gulay, o gawing spread gamit ang olive oil. Natural, mura, at epektibo, kaya't ito'y dapat kasama sa araw-araw nating diet. Kung nabasa mo ito at may natutunan ka, mag-comment ng isang sa ibaba. Ngayon ituloy natin sa ikaapat na gulay na may kakaibang lakas, ang makulay at masustansyang karot. Pang-apat na gulay, carrot. Panggatong para sa kartilago ng mga senior. Matingkad ang kulay, pamilyar ang lasa, at madalas ay parte lang ng pangkaraniwang ulam. Pero alam mo bang ang carrot ay isang napakabisang pagkain para sa mga kasukasuan, lalo na sa mga senior? Hindi lang ito basta malutong at matamis. Ang bawat kagat ay may dalang nutrisyon na direktang tumutulong sa kalusugan ng kartilago o yung makinis at elastikong bahagi ng kasukasuan na siyang sumasalo sa tuwing tayo'y naglalakad, yumuyuko o umaakyat ng hagdan. Ang sekreto? Beta-carotene, isang makapangyarihang antioxidant na ginagawa ng ating katawan bilang vitamin A. Bukod sa pagpapalinaw ng paningin, ang vitamin A ay mahalaga sa pag-aayos at pagpapanatili ng connective tissues. Lalo na ang kartilago na unti-unting numinipis at humihina habang tayo'y tumatanda. Sa tulong ng carrot, napapabagal ang pagkasira nito, na siyang dahilan ng pananakit, pamamaga, at langitngit sa kasukasuan. Pero hindi lang yan. Ang carrot ay may polyacetylenes, mga natural na compound na may anti-inflammatory na epekto. Tahimik itong kumikilos para bawasan ang oxidative stress sa kasukasuan, isang pangunahing dahilan ng joint degeneration. Ayon sa isang long-term na pag-aaral sa mga senior edad, 60 pataas, napatunayang ang regular na pagkain ng mga gulay tulad ng carrot ay nagdudulot ng mas mabagal na pagkasira ng kasukasuan, mas malayang paggalaw, mas kaunting pag-inom ng pain relievers. Tip: I-roast ang carrot gamit ang kaunting olive oil para mas masarap at mas mabilis ma-absorb ang beta-carotene. Hindi mo kailangan ng mamahaling supplement o imported na gulay. Sa simpleng carrot, may natural ka ng kakampi para sa kalusugan ng iyong mga tuhod at balakang. At kung ang carrot ay nagpapalakas sa kartilago, abangan ang susunod, isang gulay na ginigising mismo ang collagen repair system ng katawan, ang sibuyas. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman ko na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglimang gulay, sibuyas. Ang collagen activator ng kusina. Sa unang tingin, parang walang espesyal sa sibuyas, karaniwan, mura, at bahagi na ng pang-araw-araw na lutuin sa bawat tahanan. Pero para sa mga senior na may nararamdamang paninigas ng kasukasuan, pamamaga ng binti, at bumababang kakayahang gumalaw, ang simpleng gulay na ito ay may taglay na kakaibang kapangyarihan. Ang lihim ng sibuyas ay nasa isang natural na compound na tinatawag na quercetin, isang makapangyarihang antioxidant na kilala sa kakayahang magpababa ng pamamaga, anti-inflammatory, kumalma sa immune system, antihistamine, protektahan ang cartilage o mga kasukasuan. Habang tayo'y tumatanda, unti-unting naapektuhan ang ating collagen, ang proteinang nagbibigay lakas at suporta sa mga kasukasuan. Dito pumapasok ang quercetin, pinoprotektahan nito ang collagen fibers mula sa pagkasira habang binabawasan ang pananakit at paninigas ng kasukasuan. Pero hindi diyan nagtatapos ang bisa ng sibuyas. Ito rin ay mayaman sa sulfur compounds na mahalaga sa pagbuo ng collagen chains. Isipin ang sulfur bilang pandikit na tumutulong pagdugtong-dugtungin ang mga amino acids para makabuo ng matibay na collagen helix, ang pundasyon ng ating mga kasukasuan, litid at kalamnan. Kapag kulang ang katawan sa sulfur, bumabagal ang paggawa ng collagen at humihina ang suporta sa ating mga galaw. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Nutrition and Gerontology and Geriatrics, ang mga matatandang kumakain ng sibuyas 5 beses sa isang linggo ay nagkaroon ng mas kaunting pamamaga sa mga kamay at paa, mas maayos na pagkilos sa araw-araw, Mas mababang blood markers ng inflammation. Maaari mo itong idagdag sa sinabawang gulay, gisahin kasama ng bawang o idagdag sa ensalada. Kahit anong paraan, ang sibuyas ay isang likas na kakampi sa pagpapalakas ng katawan. At kung akala mo'y dito lang nagtatapos ang gulat ng mga gulay, ang susunod nating halaman ay hindi lang pampaganda ng collagen, kundi nagpapalakas pa ng buong kasukasuan. Abangan ang kale. Pang-anim na gulay, kale, tagapag-ayos ng mga kasukasuan ng mga senior. Ang kale ay hindi lamang pang-sosyal na salad o green smoothie. Para sa mga Pilipinong senior, isa itong makapangyarihang gulay na kayang ayusin at palakasin ang mga kasukasuan. Sa likod ng kulubot at madilim nitong dahon, taglay nito ang sustansyang tumutulong sa mga tuhod na madalas sumakit, balakang na naninigas, at kartilagong unti-unting nauubos dahil sa pagtanda. Isa ito sa mga superfood na tunay na kapaki-pakinabang sa mga matatanda dahil sa taglay nitong bitamina C na tumutulong sa pagbuo at pagpapatibay ng collagen, ang pangunahing sangkap ng malusog na kasukasuan. Bitamina K na nagdadala ng calcium sa tamang bahagi ng katawan, sa mga buto, hindi sa mga litid o kasukasuan na maaaring pagmulan ng pananakit. Manganese at copper na nagpapatibay ng collagen structure upang maging matatag at flexible. Ayon sa isang pag-aaral noong 2020, ang mga matatandang regular na kumakain ng madahong gulay tulad ng kale ay mas kaunti ang nararamdamang paninigas sa umaga, mas mabilis ang paggaling ng kasukasuan, at mas maganda ang lubrikasyon ng mga ito. Hindi mo kailangang maging chef para isama ang kale sa iyong araw-araw. Pwede itong ihalo sa sinabawang gulay, lutuin ng bahagya sa bawang at olive oil, o kainin ng hilaw basta't minasahe ng lemon at asin para lumambot. Sa bawat subo ng kale, parang may natural na repair kit ang iyong katawan. Kung hinahanap mo ang simpleng paraan para mapangalagaan ang iyong kasukasuan habang tumatanda, hayaan mong ang kale ang maging kaagapay mo araw-araw. Pangpitong gulay, pitong, cabbage, ang nakalimutang collagen superfood ng mga Pinoy. Madalas nating nakikita ang repolyo o cabbage sa mga lutuing Pilipino, sa sinigang, lumpia o ginisang gulay. Pero bihira nating iniisip na ito pala ay isang napakalakas na ally para sa kalusugan ng ating mga kasukasuan, lalo na sa mga matatanda.
Para sa mga lola at lolo na madalas nagrereklamo ng naninigas na tuhod, namamagang bukong-bukong, o masakit na balakang pagkatapos maglakad o magtrabaho, ang simpleng gulay na ito ay nagtataglay ng isang lihim na kayamanan, collagen. Hindi lang basta gulay, ang repolyo ay puno ng bitamina C, isang mahalagang sangkap para sa pagbuo ng collagen na siyang sustansya ng ating mga kasukasuan at balat. Bukod dito, ito rin ay may glutamine, isang amino acid na tumutulong sa pag-aayos ng tissue at pagpuno ng likido sa ating mga joints. Habang tayo ay tumatanda, bumabagal ang kakayahan ng katawan na mag-renew ng cartilage, kaya madalas tayong makaramdam ng sakit o paninigas. Pero ayon sa isang pag-aaral ng University of Illinois noong 2021, ang mga senior citizens na kumakain ng repolyo ng 3 beses sa isang linggo ay nakaranas ng 43% na pagbaba sa pamamaga ng kasu-kasuan at mas mabilis na paggaling matapos ang pisikal na gawain. Bukod sa pagiging abot kaya at madaling hanapin sa palengke, ang repolyo ay may mga anti-inflammatory properties na tumutulong magpahupa ng sakit. Pwede itong gawing sinigang, ensalada o adobo na may repolyo. Perfect sa panlasa ng Pinoy. Kaya, huwag maliitin ang repolyo. Sa bawat hapagkainan, dala nito ang lakas ng kalikasan at siyensya para sa malusog na kasu-kasuan ng ating mga mahal sa buhay. Ngayong natuklasan mo na ang 7 makapangyarihang gulay na ito, may isang huling mahalagang katotohanan na gusto kong ibahagi, isang mensahe na magbabago ng pananaw mo sa pagkain at sa iyong katawan. Handa ka na ba? Tara, sabay nating tapusin ito. Alam mo ba na may likas na kakayahan ang katawan mo na magpagaling? At ang simula nito ay nasa bawat pagkain na iyong kinakain. Sa pagtanda, madalas nating tinatanggap ang sakit, paninigas ng kasu-kasuan, at pamamaga bilang normal na bahagi ng buhay. Ngunit hindi kailangang ganoon. Hindi lang dahil tumatanda tayo, nawawalan lang tayo ng proteksyon, lalo na ang collagen na sumusuporta sa ating mga kasu-kasuan. Paano kung sabihin ko sa'yo na may paraan pa para maibalik ang lakas at ginhawa? At ang sagot ay nasa ating mga gulay sa kusina. Ang 7 gulay, kale, spinach, bawang, repolyo at iba pa, ay higit pa sa simpleng sangkap. Sila ang mga lihim na tagapagtanggol ng iyong kalusugan. Sa bawat kagat, pinapalakas mo ang katawan mo, pinapanatili ang tibay ng mga kasukasuan, at binibigyan ang sarili mo ng kalayaan na kumilos ng mas komportable at mas malaya. Sabi nga ng mga matatanda, anong kinakain mo, siyang ikaw.
Kaya huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng pagkain bilang gamot. Hindi mo kailangan ng mamahaling supplements o komplikadong dieta. Kailangan mo lang ay consistency at pagmamahal sa iyong katawan. Kung minsan, umiingit ang tuhod mo o namamaga ang bukong-bukong pagkatapos maglakad, huwag itong hayaang maging hadlang. Simulan mo na ang pagbabago, isang simpleng salad, isang mainit na sopas, o gulay na niluto ng puso. Tandaan, kahit ano pa ang edad mo, 60, 70, 80, pwede kang magsimula ngayon. Ang iyong katawan, lalo na ang iyong mga kasu-kasuan, ay nakikinig at handang tumugon. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, ibahagi mo sa mga mahal mo sa buhay. Dahil walang dapat tumanda na iniisip na ang sakit lang ang pag-asa. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang inyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang inyong mga kaisipan, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng inyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.